Si Austin Tyler Reaves or kilala sa katawagang A R ay ipinanganak noong May twenty-nine, nineteen ninety-eight sa Newark, Arkansas, U S A. Lumaki siya sa isang pamilyang mahilig sa basketball. Parehong dating manlalaro ng kolehiyo ang kanyang mga magulang, kaya't natural namana niya ang pagmamahal sa laro ng basketball. Naglaro si Reaves sa Cedarridge High School kung saan naging two-time Class A two State Champion siya. Sa high school pa lang, kilala na siya bilang isang masipag at determinado kahit hindi kasing taas o lakas ng ibang manlalaro. At dahil sa kanyang husay at disiplina, nakilala siya ng ilang kolehiyo at napasama sa Wichita State University. Dahil sa kanyang talento, galing at husay sa paglaro ng basketball, noong two thousand twenty-one, nakilahok siya sa N B A Draft. Pero sa kasawiang palad, hindi siya napansin, hindi siya napili kahit anong kupunan. Naging undrafted na siya. Para sa marami, ito na ang katapusan sa pangarap ni Austin Reaves. Pero para kay A R, ito pala yun ang pagsisimula ng kanyang karera at nais pa niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalaro ng basketball. At dito na nasusukat ang Mamba mentality ni A R or never give up dahil mahirap na makapasok sa pinakasikat na liga ng basketball sa buong mundo, ang N B A. Ang naging stepping stone ni A R ay ang paglalaro ng Summer League katulad ng ating kabayan Kai Sotto. Ito ang isa sa mga hakbang sa mga undrafted player na ipakita ang kanilang mga potensyal na para ma-scout sila ng mga agent na makapag-sign ng two-way contract kahit kaninong kupunan ng N B A. At napansin siya sa kupunan ng Lakers. Lumagda siya ng two-way contract sa Los Angeles Lakers. Ibig sabihin ay pwede siyang ipadala sa G League anumang oras. Sa pamamagitan ng kanyang kasipagan, disiplina at kakayahan sa depensa at shooting, nakuha niya ang respeto ng mga veterano tulad nina LeBron James at Anthony Davis. Mula sa bench player, unti-unti siyang naging key contributor. At sumikat siya noong two thousand twenty-three sa playoffs dahil siya ang naging isa sa mga bayani ng Lakers. Pinakita na kaya siyang bumuhat ng team kahit wala sina LeBron o A D.
Sa ilang laban, umabot siya sa career high fifty-one points, eleven rebounds at nine assists. Isang patunay na hindi kailangan maging drafted ka para maging star. Tinawag siya ng mga fans na Hillbilly Kobe, isang karangalan at respeto sa estilo niya ng laro na may puso, tapang at determinasyon. Dahil sa kanyang magandang performance, napili siya sa Team U S A para sa FIBA World Cup twenty twenty-three kung saan muli niyang pinakita ang kanyang husay sa internasyonal na entablado. Ano ba ang mensahe ng kasaysayan ni Austin Reaves? Ang kwento ni Austin Reaves ay patunay na hindi mo kailangan mapili o mapansin agad para magtagumpay. Ang mahalaga ay may paniniwala sa sarili, tiyaga at puso sa bawat laro at higit sa lahat, hindi kalimutan ang pagdarasal dahil nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Undrafted pero hindi kailangan underestimated. Kahit walang LeBron o Luka ang ating manuluka na bumuhat ng team, maasahan natin si E R. Kahit walang draft number, gumawa ng pangalan sa kasaysayan. Mabuhay ka, Austin Reaves.